Tiniyak ng Philippine Coast Guard o PCG ang pag-agapay sa ating mga kababayang babiyahe para sa bagong taon. Ayon kay Philippine Coast Guard Public Affairs Assistant Spokesperson Jeric John Ibanez, inaasahan na ang pagdami ng mga pasahero sa mga pantalan. Sa pinakabagong tala ng PCG, umabot na sa 45,000 ang outbound monitored passengers, habang 44,000 naman ang inbound passengers. Kahapon, nakapagtala naman ng 74,000 outbound passengers. Paliwanag pa ng PCG, kadalasang dahilan ng pagkaantala ng biyahe ay ang sama ng panahon. Tiniyak din ng PCG na tinutugunan nila ang mga problema o anumang kakulangan ng mga masasakyan na barko, roro o pampasaherong bangka.
Sa Coast Guard naman, andyan po ang ating medical teams at ang Passenger Assistance Center together with the Philippine Coast Guard Auxiliary na for the purpose na makatulong, makacheck sa ating mga passengers, mabigyan po sila ng advice kasi meron din po talaga mga on the spot pumunta sa ating mga pantalan, nag-expect na makakasakay sila agad, meaning hindi po na plano na mabuti. So andun po tayo para magbigay advice, tutulong with the PPA and other stakeholders po. Again, combined efforts po talaga para makatulong sa lahat.